Yan. Makikita nyo, may apat na gear sa loob. Ayan. Ayan. Ang apat na gear niyan sa loob, medyo ano na yan, pudpud na yan, may bawas na yan, oh. Yan. Pakita ko pa sa inyo yung isang gear na nakakunik dyan. Ayan katropa. Guys, ipakita ko sa inyo kung bakit maingay ang gearbox. Ayan. Ano ang dahilan bakit maingay? Parang may ginigiling. Ito guys, yung gearbox, ipapakita ko sa inyo. Guys, bubuk bubukayin natin itong gearbox para makita nyo kung bakit maingay. Ayan. At guys, buksan natin to. Ayan. Para malaman nyo kung ano ang sira. Bakit mahina ang ikot at maingay. Ayan, tropa, ipapakita ko sa inyo kung ano ang sira. Ano ang dahilan ng mahina ang ikot ng washing machine. Ayan. Mahina ang ikot. Ayan. Tara guys, buksan natin. Yan, nakita nyo yan, puro grasa. Takpan natin kasi grasa. Ayan, labas. Yan. Ito guys. Yan. Makikita nyo, may apat na gear sa loob. Ayan. Yan. Ang apat na gear niyan sa loob, medyo ano na yan, pudpud na yan, may bawas na yan, oh. Yan. Pakita ko pa sa inyo yung isang gear na nakakunik dyan. Ayan katropa. Ayan katropa, nakita nyo yan sa loob, sa gitna na yan. Tanggalin natin. Ito ang sira niyan. Kaya maingay. Medyo matigas. Ayan. Ayan katropa. Ayan ang sira niyan. Ayan. Pudpud na. Ayan. Kaya maingay yan, oh. Wala nang ipin, oh. Yun. Ubos na. Yan.